Tanong ko lang po ulit, what will happen do sa mga ko- na- nakita ko po na blacklist na yung lalo na yung top fifteen? Hindi po ba meron silang mga ongoing project? Ma- Ano po mangyayari do sa mga ongoing project? Hinto ba yun or what?
Po, yung mga unang-una ho, no, yung mga, yung binlacklist, yung binlacklist na po natin, yung Wawao at saka yung Syms, no? Kahapon lang po yon, no? Um, yan po, unang-una, pinahold ko na po lahat, pinapahold ko po lahat ng payments to those contractors, no? Kung meron po silang ongoing, no? Um, pero, kailangan din po nating tapusin, siyempre, kung meron silang ongoing. So, pag-uusapan po namin ng ating operations group kung paano po ang magiging sistema, kung ano po ang gagawin natin para matuloy, no, ang, ah, ang mga proyektong yon. Ngayon naman po, para dun po sa mga proyekto na completed na, pero hindi naman talaga, ah, o substandard, eh kailangan po kunin natin yung mga ah, warranties, ah, kung ano man ang recourse ng gobyerno para po ah, mabayaran nung mga contractor na yon ang mga iniwanan nilang proyekto na either ghost or substandard.
Insurance.
Hindi po tayo papayag na ganun-ganun na lang. No? So kailangan po yung contractor po mismo ang ah, sumagot niyan.
Opo. At the reason why I'm asking, kanina po habang papunta ako rito, narinig ko sa sa radio na sabi ng lawyer ng isang contractor nga na paano namin itutuloy yan, blacklisted na kami. So parang akin doon, baka mas agrabyado tayo dahil baka nakapag-advance na sila. So tama po na dapat, salamat po ron.